Oh, dito. Pangsalalay. Ganun pala yun. Ay, di tanggalin natin to. Ilagay natin sa ating panda na lagayan. Oh, ganun pala. Ganun pala yun. Masyadong matindi ang amoy ng ating lagayan. Ito pala siyang lagayan. Oh. Sa panda natin ito nabili. 13.95 lang ang isang box. Ang galing. Oh, red siya sa ibabaw, pero green siya sa loob. Oh, ang isang box ay nagkakaroon ng ganitong laman. Oh, ayan. Iba-iba na ang ating laman. Oh. Ilan na ba yan? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ah, may sira na siya. 22, 23, 24. Ah, may pasa na. 25, 26, 27, 28. Ay, dito na nga. 29, 29, 29, 30. Ay, baka bumagsak. 31. Oh, 31. 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 30, 31. Ah, 31 nga kasi yun yung empty niya. Oh. Ayan. Wala na siyang laman. 31 ang laman, tapos may isang damage. Ah, dalawa lang yung may damage. Siguro na ano na to, nabugbog na siya. Siguro medyo mag-isip na tayo kung anong ating lulutuin dito sa pagkarami-raming apple na to. Meron ba kayong idea kung ano pwede nating gawin? Ah, ganun siya. May mga plastic-plastic, may mga papel-papel. Papel yata ito, pero hindi ko alam kung papel ba siya o plastic sa loob. Ganun pala siya. O, paano guys? Eh di, ako muna yung magkakain ng apple. Ay, nakita nyo ba? Ay, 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 ay. Nakita nyo? Ito ang ating apple.
Ayan, pakita ko sa inyo ang ating whole apple. Ayan, ayan. <laughs> Nalalaman tuloy na marami tayong cellphone. <laughs> Ayan siya, meron na siyang apple. An apple a day gets the doctors away. Goodbye, doctor. Hindi muna tayo magkikita. <laughs> Ay, paano? Karami kong apple. Ay di, simulan ko na ito. O, di kayo riyan. Paano? Titingin na lang ba kayo? O hihingi kayo? <laughs> Ay di, halika na. Kainin na natin to. Hello sa aking mga viewers dyan. Ay, masarap kaya ito. Ano ba to? Gaganituhin muna. At pag kumintab na siya, ay kakagatin. Ah, kunting punas lang. Kumikintab. Tingnan ko. Pakintabin ko nga. Maganda pala itong damit na pula. Nakakapagpakintab pala ito ng mansanas. Tingnan mo. <laughs> At dahil dyan, pwede na ba nating wag hugasan lang? Ipunas-punas na lang na ba natin? Ay, titikman natin kung kaya ng ating ngipin. Siguro slicing ko na lang. <laughs> Hindi pala kaya ng ating ngipin, guys. Paano guys? Magbabalat na muna ako. Mag-iingat kayo at ako'y kagat sana sa <laughs> mansanas ni Eva. Aba ay kaso <laughs> hindi makagat. Kaya slicing ko na lang. Paalam, mag-ingat kayo palagi.